Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Salvador D. Lumen Millares, Campaign Activation Coordinator ng Bayer Crop Science. Andito po tayo ngayon sa Batangas City upang tuklasin kung ano yung nandito ngayon sa 4th Luzon Mango Congress 2024. Tara, samahan niyo ako sa loob.
Dito sa Batangas, lalo na yung Calabarzon, malaki naman yung mga magmamangga rito, kaso kukunti lang sila. So okay naman sila, masaya sila, tuloy-tuloy yung kanilang pagmamangga kahit na manalo matalo. So tuloy-tuloy pa rin.
Ang dulot po ng Mango Congress sa akin tindahan ay nakita ko po yung lahat ng mga supplier na nagpupunta sa aking tindahan at nadadagdagan ng aming kaalaman sa mga chemicals na gagamitin para sa aming mga taniman.
Mahalaga yung programa para sa mango growers natin kasi doon tayo sumusuporta sa mga bagong teknolohiya para sa pagmamangga. Bakit nandun ang Bayer? Para mag-provide ng guidance, support para sa mga mango growers natin, especially doon nakasama sa ating mango club na mango farmers.
With Bayer products, you could be assured of the highest quality because yan isang mantra ng Bayer, we do not sacrifice quality above anything else. Kaya hindi kami nagsosource ng mga raw materials kung saan-saan lang. Most of the materials are coming from Germany, from Europe, from our controlled factories, and not just from any generic sources na nagpo-formulate ng products.
Ang kagandahan po sa Bayer Crop Science ay kumpleto tayo sa mga produkto na pwede nating gamitin pangkontra dito sa mango leaf hopper at syempre po dun sa pinakamapinsalang tsetse fly o kurikong. So para po sa mango leaf hopper, meron po tayo dyang Solomon na pwede nating gamitin sa pre-bloom stage o yung tinatawag natin na pabaon. At meron din po tayong pwedeng gamitin na Decis. Para naman po sa kurikong, naandyan po yung ever reliable po natin na Pennant at syempre po yung pinakabago nating insecticide na na-launch noong 2023, yung pong Oberon Speed.
Noon po, gumagamit na rin kami ng mga Bayer products. Kagaya po ng mga Pennant, Luna. Yan po ang aming mga pesticide, fungicide na aming pinagkakatiwalaan.
Sa aking naranasan ay ang Luna ay napakagandang i-spray mo sa mangga at dahil ito ay mabisang fungicide.
Sa akin pong kapwa magmamangga, mag-spray, gumamit na po kayo ng Luna Sensation. Dahil dito po kayo makakakita talaga ng quality at magandang kutis ng mangga.
So isa pa ang kagandahan ng Batangas, dito pa lang sa local natin sa Pilipinas, nakikater nila yung supply. Kaya maganda, even yung iba naman na contractor, may mga kausap na exporter like Japan, Korea, at saka Singapore.
Ang katangian ng mangga ng Batangas ay talagang maisisigurado ko na ito ay ang kaibahan nito sa ibang lugar. Napakatamis at malalaki ang mangga dito sa Batangas.
Simula nung magamit ko ang Oberon Speed, nagkaroon siya ng parang breaker doon sa aking mga dating mga ginagamit at yung resistant bumaba kaya medyo tumaas ang aking harvest tapos ang quality niya gumanda. Hinihikayat ko ang kapwa ko manggero na gumamit ng Oberon Speed dahil ito'y napatunayan ko na mabisa at magaling pagdating sa tsetse fly.
Ang personal ko pong hangarin sa mango industry ng bansa ay ang maka-encourage pa po ng mga magmamangga para po lumakas ang produksyon o ang mango industry ng ating bansa.
Para po sa mga kasama natin sa pagmamangga, mula po sa amin sa Bayer Crop Science, nagpapasalamat po kami sa patuloy na pagtangkilik nyo sa mga produkto na inilalabas natin. Makakaasa po kayo na sa mga darating na panahon, patuloy pa rin po ang pagde-develop natin ng mga produkto para po mas mapaunlad ang mga industriya ng pagmamangga. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat.
Tatak Bayer, Flawless na Mangga!
Tatak Bayer, Flawless Mango!
Tatak Bayer, Flawless Mango!